Si X R P bilang kilalang established player ng crypto along with the other old assets like X M R, A D A, and Ethereum at marami pang iba. At syempre, lalo na ngayon dahil sa pinalakas na X R P L or X R P Ledger na nagfo-focus sa cross-border payments, acting as a bank for insti liquidity at gigil nitong makilala as the C B D C ay hindi mapagkakaila na for sure na nga ang X R P going to nine dollars sa susunod na bullrun sa pamamagitan lang ng pagdadagdag ng ating market cap na umaabot lamang po ng eight hundred billion dollars sa S S S at para naman masabi natin na aabot sa twenty-eight dollars ay umaabot lang naman po ng one point six trillion na idadagdag po sa market cap na meron po ngayon ang X R P. At dito ay napapatanong ako, mukhang kayang-kaya nga ni X R P to, lalo na kung may massive insti, banking at enterprise adoption na mangyayari at walang selling na mangyayari for X R P's coming bull run. Talagang wala nang makakapigil kay X R P. Nga ba? Yan ang mga pag-uusapan natin at gaano kalaki yung potential nitong ating gem asset na pag-uusapan natin sa video na ito. Kaya stick around. At ako nga pala si Oso Bear and I've been here since two thousand seventeen. I've been trying to give you guys my wins and losses dito sa cryptocurrency since two thousand twenty-one. At kung bago ka sa channel ay huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Kaya naman, awesome! Okay, itong asset na ito ay napakadaling hulaan. Itong gem asset na ito ay halos lahat binabangga sa pamamagitan ng mga simpleng targets nito. Hindi lang sila nagfo-focus sa isang niche, hindi katulad ni X R P ay nakatarget lang sa isang bagay. Umiikot tong ating gem asset sa lahat ng problema ng cryptocurrency today. Hindi lang sa finance, but also consumer applications, gaming, digital asset ownership, kahit maging N F Ts, physical copies ng decentralized products, D I D, tokenization, D P I N, or decentralized storage. At dahil lang naman sa mga ito, ay binansagan silang the king of real-world utility nitong twenty twenty-five at after niya mag-pump sa five dollars. Yes, binigay ko rin ito sa inyo bilang gem nung fifty cents pa lang ito. Of course, hindi rin mapagkakaila at marahil marami pa rin ang ayaw umamin na nahigitan nitong gem natin na ito ang X R P. Kung hindi lang napakagaling ng X R P na lusutan ang kanyang mga regulatory at of course sa paggawa ng mga bagay-bagay para sa pagsiserve ng government purpose, which kaya nabigyan ng pro-government entitlement ang ating X R P or highly compliant asset. For sure, this gem we are talking about right now can definitely one-hit delete an asset like X R P in terms of one, technical architecture. Gusto ko lang i-share sa inyo na itong asset natin na ito or itong gem na ito ay may sariling language model which masasabi kong iwan na iwan si X R P in terms of vulnerability attacks at of course yung tinatawag na hacks or even backdoors. So sabihin na lang natin na merong built-in cybersecurity itong ating asset na ito, and cybersecurity is going to be a very important narrative in the future. Maliban pa nga dyan ay binild itong ating gem asset na ito sa N O C D M or yung Novel Object-Centric Data Model, kung saan ay pinagyayabang din nila na kaya nilang mag-compete against sa mga assets na nagki-claim na may mataas din na T P S or transaction per seconds despite sa bulwak nilang transaction per second and of course yung mga users nila. Kaya dahil dito ay recently pinagpawisan ng malamig ang ating X R P sa naging weekly and monthly results ng T P S at users na naglilipatan daw mula sa iba't ibang assets papunta dito sa gem asset na ito. Kasi ba naman, ultra low fees na nga at nakipag-untugan pa sila sa Solana kung saan tinapatan nila ng magandang infrastructure resolution yung nangyayari sa Solana shutdowns. Maliban pa nga dyan ay meron silang efficient parallel execution of transaction. Ibig sabihin lang yan ay walang bottleneck from legacy U T X O o mas kilala bilang account-based model. Basta dire-diretso yung transaction tapos hindi mo sinasakal kaya bottleneck. Pero ipapaalala ko lang, lahat ng yan ay nagawa nila just because of two simple move na ginawa ni GEM na ayaw gawin ng ibang asset. One, having their own language model. Pangalawa ay dahil ginawa itong ating asset na ito sa Novel Object-Centric Data Model. Anyway, speaking of which, na hindi kaya ni X R P is yung maging fully decentralized in terms of supply and of course usapin ng governance. Itong GEM asset natin na ito ay napakabilis at progressive sa pag-i-improve ng kanilang decentralization status sa pamamagitan ng dalawang reason, and yes, marahil narinig mo na tong ating Nakamoto coefficient at yung kanilang expanding validator set. Bilang patunay na may smart money talagang kumikita sa loob at O G investors dito sa asset na ating pinag-uusapan for this video. At kahit sabihin natin na sobrang luma na ni X R P, ang GEM asset na ito ay may high profile integration sa iba't ibang mga kilala pang at hindi pa kilala pero may malaking pera sa crypto space like sila Van Eck, Franklin Templeton, yung kilalang Grayscale, at si Animoca Brands, even si Hashed at iba pang mga kilalang infrastructure gaming investors na sikat na sobrang sikat din nung N F T era at P two E era, maliban pa yung mga powerful developer tooling partnerships na hindi masyadong sikat pero may malaking ambag sa kanilang ecosystems at pinag-aagawan ng iba pang mga assets to improve their, their speed sa improvements nitong twenty twenty-five. Pero syempre para lang ulitin sa inyo at himayin sa inyo, may apat nga po tayo na alas nitong ating GEM asset natin ngayon. One is yung scalability and throughput. Number two is yung programmability and flexibility. Number three is yung financial infrastructure and compliance. Number four is yung ecosystem maturity, growth, and adoption. At syempre, magugulat kayo kung saan lumamang si X R P bilang dahilan ko kung bakit sobrang dikit din ng ating laban nitong ating GEM natin for this video. Kung si GEM asset natin dito sa scalability and throughput na usapin, si X R P L ay panalo sa mata ng mga elitista or ng mga banking dahil sa dala nitong throughput na robust pagdating sa mga usapin ng payment system. Ang kaso mo ay hindi expressive at sobrang limited lang ng support ang kaya nilang ibigay at ilagay sa mga decentralized apps nila, lalo na sa mga bagong emerging companies na gusto talagang maging fully decentralized at operational sa blockchain, Web three at sa pag-accept ng new money, which is yung crypto payments na tinatawag, rather than staying with Web two or yung bridging na sinasabi nila and traditional banking system. At syempre pagdating sa compliance, sobrang dikit ng GEM natin at ni X R P kasi si X R P L recently introduced the decentralized identity or the D I D, permission domains at yung ating enhanced K Y C or A M L controls tailored for the compliance standard of the elites and institutions, banking, and yung ating government. Ewan ko kung anong government tong tinutukoy nila. Pero habang si GEM assets natin enables the institution-friendly development with transparency or transparent, object-centric permissions, and of course yung subsidized transaction natin na naging popular kaya rin nagpump ng sobra tong ating GEM asset na ito, and yung regulatory compliant integrations nila kahit sobrang bago pa nila like tokenized funds, fiat settlement infrastructures at marami pang iba. Pero si GEM asset natin ay nananatiling panalo pa rin in the end para sa akin sa aspeto ng developer tools, at hindi ko pa sinasama dito yung malawak na usapin ng abstraction na magpapadali at magpapabilis ng adoption na magiging essential para sa lahat kahit elites, government, banking at maging retail man yan. Isipin mo na lang, one gas fee for all at isang asset na lang po ang gagamitin nyo para sa iisang gas fee na kailangan nyo sa isang transaction. Pero Talo ang GEM natin pagdating sa ecosystem maturity, growth, and adoption. Si GEM natin is growing its T V L and active developer or user base sa napakabilis na rate na one point four billion total volume lock as of December ng twenty twenty-four. Pero syempre si X R P natin ang pinakadominante pagdating sa institutional settlements and cross-border activity, seeing spikes in a new address creations and volume during netong ating twenty twenty-four to twenty twenty-five first quarter, as well pagdating din sa licensing wins in places like Dubai and strategic acquisitions. Yung kanyang T V L and yung DeFi activity niya, however, medyo nahuhuli at bumabagal na laban sa mga recent na nagpump na mga assets and even dito sa ating GEM asset natin na to for this video. Pero bilang mabilis at madaling pag-iintindi, pakitignan na lang po itong ating buod at inilagay ko po siya as a summary para mabilis niyo siyang titignan. Pero tandaan, yes, X R P is established at maraming loyal users and buyers, lalo na pa nagkakaroon ng scrutiny or konting mga bullish news at mahirap pabagsakin kahit sa mga minor bearish news at tinik to sa kahit anong asset, di lang kay GEM asset natin. Pero dahil sa recent research ng ating Messari, pinuproof lang nito yung mga claims and posts na kung saan mabilis daw talagang nakakahabol si GEM asset natin pagdating sa real world solutions and technical superiority at maging sa new institutional and enterprise adoption or consumer engagement models. Pero bago ko i-review sa inyo itong ating GEM asset natin na to, basahin nyo na lang itong ating nasa screen at ito yung tingin ko bakit itong asset na to yung may chance na maging part ng tinatawag na golden age. At ang asset natin na to is yung ating S U I. At kung tama ka ng hula, i-comment mo sa baba, at kung mali ka, ano tong asset na ito, at i-comment mo rin dyan sa ating comment section. And i-share ko na rin sa inyo yung naging takeaway ko sa mga lahat ng nabasa at yung mga research na aking pinakinggan. Tatlo lang naman ipopost ko na rin dyan sa ating screen. And next time na natin i-predict yung ating price for S U I at magiging exciting ito. Pero kung interested ka dyan sa topic na yan ay i-comment mo down below kasi kung maging si Sol ang S U I natin, need natin ng mas deeper explanation kung bakit pwede. Pero for now, paper trades lang muna tayo at syempre, chismis lang lahat ng yon, kailangan nyo pa rin aralin, planuhin at kilusan nang sa gayon ang lahat ng to ay ating makamtan. At syempre, stay awesome. Goodbye!